Yan, ang laki mga paps. May nakita tayong ang laki.
Natin.
Ayan oh, ang laking breed. Anong ano to?
Scooby-Doo! Great Dane!
Great Dane.
Oh.
Ayan oh, Scooby-Doo.
Scooby-Doo!
<laughs> Ayan oh, ang laki oh.
Boss, may alaga kang aso?
Ha? Mayroon din kaso maliliit. Wala akong pusa.
Eh, tapos
Ayan, ang laki, ang taas. Ayan.
yeah, one year and a half pa lang to.
Ayan oh, one year.
Batang ba? One year and a half.
Ah, one year and a half. Ayan oh.
Oo, batang bata nagsabi nito.
Batang bata, ang laki. Ayan oh, Great Dane. Wala pa siyang mga baby, wala pa siyang mga lahi, wala pa.
Saka na. Wala pa. Pero proven stud na siya.
Proven stud na siya.
Oo. Yan, ang details niya, male, one year and six months. Ah, uh, no paper siya, pero pwede na namin, pwede, pwede naman natin pa-process. Uh, sagot lang ng buyer.
Pwede pa process.
Oh, bali ang presyo kasi na fifteen K na lang.
Okay. Magkano, magkano?
fifteen.
fifteen, one five.
one five yan.
Ang laki, ang laki.
Presyo, presyo pamigay na yan.
Ang laki mga paps. Pero fifteen K lang to, oh, Great Dane.
Yan, merle pa yan, yung kulay niyan.
Merl. Mabait. Oh, ayan, mabait.
Mabait pa. Ay, lalaki. Hindi, mabait.
Mabait siya, oh. Ayan, oh, mabait siya mga paps.
Oo, pwede sakal-sakalin.
Oh. Open. <laughs> Ayan, bait oh.
Ah, hindi, joke lang. Mabait na, mabait. Oo.
Parang kabayo, ang laki.
Oo, pwede sakyan to ng bata.
Oh, pwede sakyan ng bata, oh.
Oo, sa kanya, quinse na lang yan.
Ayan, biruin nyo mga paps, oh. Dito lang po sa grotto yan, oh.
Yan.
fifteen thousand.
Dito, dito lang kayo makakita ng fifteen thousand na Great Dane na Merle.
Ayan, oh. Great Dane. Merle pa, ha? Taga saan kayo, bossing?
Ah, uh, Novaliches, Quezon City. Ah, uh, visit na lang sila sa page namin, ah, Brazilian Breeder.
Novaliches. Ayun. Yung number, saka number, contact number.
Yan. Number ko, ah, zero nine eight five, seven seven six four six four five.
Ayun.
Yun, Mark na lang, Mark.
Mga paps, oh. Ayun, oh.
Ayan, tsaka meron kami ditong vitamins na promote.
Ayun, oh.
Ah, ito, one hundred pesos lang siya, tatlong piraso na.
Ayan, oh. Ayun.
Sa Shopee, three hundred forty-three isang piraso. Yan, ngayon bibigyan natin si boss ngayon sample para matry niya sa mga alaga niya.
Ay, salamat. Ayan, oh. Ayan, mga paps. So, itatry ko dun sa mga alaga kong poodle.
Yan, sa oh. Bali sa mga gusto rin mag-reseller, yan, open naman kami.
Ayun, oh. Ah, pwede palang, ano.
Ang sa one hundred pesos, three pieces, minimum of one box naman yun, one hundred twenty pieces yung laman ng isang box.
Ayun.
Yan. Tsaka kung malapit lang sila sa Novaliches na may pet shop, pwede natin displayan ito, pwedeng terms.
Ayun, oh.
Yan.
So, maraming salamat, boss. Ayan, oh.
Yan po.
Ayan, oh. Maraming salamat dito, oh. Ayan, binigyan tayo ng vitamins, oh. Ayan, oh.
Ay, hindi, tsaka ito pa pa.
Napakabait nito. Ito pa.
Ay, sama ko na to. Yan, dito meron tayong Nano na American Bully.
Ayan pa, oh. Nano American Bully.
Nano Bull, yan.
Ayan.
Sa kanya, nine month old female. Nakakrap na din, anak ng import. Ang asking price po niya ay forty-five K.
Okay. forty-five K.
forty-five K.
Yan, kung gano'n naman kalit yung liit niya, gano'n naman yung sa presyo. Baliktad sila.
Baliktad sila.
Oo.
Ayun yung ang laki.
Ah.
<laughs> Magaling, magaling, magaling.
Eto na. <laughs> Meron naman din tayo dito nano. Ito, bigay ko na lang ito ng ano, forty K.
Na. forty K naman.
Female din, nine months old yan. Bagong crop na din siya.
Ayan, oh. Ang ganda ng mga kulay.
Yan, choco.
Choco, mga solid.
Dark choco, tsaka choco.
Ayun, oh. Oh, ito, itong isa.
Tapos dito meron tayong uh, French Bulldog na male. seven months old, Isabella Carrier, Blue Fawn with papers.
Friends. Ayan, oh.
Ito, bigay ko na lang ito ng nine K fix.
nine K.
Fix.
Ayan, napakamura ng mga paps. Oh, nine K na lang, oh.
Oh, dating twenty K. Yan, male.
Ayan, oh.
Tapos dito meron tayong mga pom.
Pom.
Ito, bigay ko na lang ito ng nine K isa. Dating fifteen K, ngayon nineteen K. Uh, female and male.
Ayan, oh.
Doll face.
Ang ganda, ang lago ng balahibo, oh.
Oh, yan. One year and six months.
One year in six months.
Opo. Ito, bigay ko na lang ito ng ano, eight K, box type, female.
Oh, ayan, eight K na lang daw mga paps, oh.
Yan, eight K na lang yan. Dating twelve K.
Dating twelve K.
Ito, bigay ko na lang ng five K.
five K na, ayan, oh.
Ano siya ngayon, ah, uh, hit siya ngayon na six days.
Wow.
Yan, sa mga gusto mag-breed, yan, ito, instant.
Yan, pwede yan.
Medyo ano lang yung balahibo niya. Tapos yung ano niya, beaver. Yan.
Okay.
Tapos dito, meron naman tayo dito, ah, uh, ito, twelve thousand na lang ito bigay ko.
twelve thousand.
Opo, male and female.
Ayan, oh, twelve thousand na lang mga paps, oh.
twelve thousand na lang yan, doll face parehas. Yan, sobrang liit.
Dalpe. Iyon, oh.
Yan. Tapos dito, meron tayong uh, micro exotic.
Yan. Micro.
Ito po, micro. Ayun po yung nanay nitong isa.
Mm, ito.
Oo, isa po, ito po yung nanay.
Ayun, oh.
Isa, bigyan ko na lang po ng ano, um, fifteen K. Details po niya, uh, female, proven ones, with papers, uh, going three years old yan.
Okay.
Dito naman, uh, extra standard, male, proven stud na din siya.
Isa,
Sa kanya po, ten K na lang with papers.
ten K na lang with papers.
Oh, tick yan yung tawag sa kulay niya, tick.
Take. Ayan, oh.
Tick, opo, yan.
Ayan, mga paps. Oh, baka may babatiin pa tayo dyan.
Ah, uh, yun, shoutout sa mga tropa natin dyan, mga taga Novaliches.
Ayan.
Yun, yan lang po, thank you. <laughs>
Okay, ayan. Maraming salamat. At salamat ulit dito sa vitamins. Ayan, tingnan nyo po ulit yung dala ni Kuyang, ayan, oh, alaga niyang napakalaki, oh, giant. Great Dane. Ayan, mga paps, ang Great Dane, oh, ang laki, oh. Ang, ang tangkad, oh.
Mabait, mabait.
Ang bait, mga paps, oh.
Ayan, good morning. Ayan, oh, Boss Skipper.
Hello, good morning po, Red Sweet.
Ayan, oh.
Good morning, good morning.
Ayan, ano mga dala natin, Boss Skipper, ngayon?
Ayan po, as usual, yung ating signature trademark na mga toy poodle.
Signature. Ayan. Toy poodle.
Ayan po.
Ayan, oh.
Ito pong dalawa, magkapatid po yan.
Okay.
Ah, apat po yan originally. Mga sa September three, sa Makalawa, three months old na po sila.
Three months old na sila.
Ngayon, opo. Ngayon po, ang ang bloodline nila talaga, malakas po yung ganitong ano, ganitong style, yung ganitong itsura. Liver nose at saka blue eyes. Kaya lang yung tatlong dalawang kapatid niya nakuha na.
Nakuha na.
Ito na lang po natira ang dalawang to. Ito female.
Female.
Female po. Ang bigay ko po rito is ano, eight five pero negotiable po.
eight five, negotiable. Ayan, oh.
Opo. Sa ngayon makikita niyo parang nalagas balahibo. Pero siyempre, buhay naman po to, tutubo po yun eh. Ah, ka, kasi lagi nakikipagbuno sa ka, kapatid, kaya nagkaganito.
Nakikipagharutan.
Oo. Ayan po.
Ayan, oh.
British long hair po. Imported po yung tatay at nanay niya. ten K na lang po. Tapos, eto sir. Female sir.
Female.
Female. Dark choco. Complete deworms and vaccine. three months old. Tapos, papa, ipe-flex ko lang po. Possible silver po yan.
Oo nga, puputi.
Papalit po ito within one year old to one and a half years old.
Ayan.
Magpa, mag-transform pa po yan.
Papalit. Tatransform yung balahibo niya.
Sa ngayon, dark choco pa lang siya. Pero maliit lang to na version, sir. Ito na ang laki niyan, tsaka ang weight niyan, more or less.
Yan na talaga siya.
Opo, maliit lang to.
Okay, magkano asking natin dyan?
eight five po.
eight five na lang.
Hindi na ten K, eight five na lang.
eight five na lang. Ayan, oh.
Complete deworms and vaccines.
Wow.
Lahat po yung eight five.
Lahat eight five.
Po. Ay, isa pang significance sa kanila, sir. Ito, papakita ko sa inyo. Nakita niyo po yung basa na yon?
Mm.
Nakita niyo po yung basa na yon?
Ah, ah.
Ganyan sila, sir. Pagka sila pupupo o, o jijingle, tatayo yan, pupunta ro sa gilid.
Pupunta dun sa gilid. Sa gilid pa, ah.
Sa gilid pa. Ayaw nila madudumihan yung kanilang ano eh.
Matalino talaga, no?
Yes, sir.
Maganda talaga ng poodle, ano?
Ganon talaga sila, sir.
Iyon, no?
Opo, di ba?
<laughs>
Uh, ganon pong ano niya, mindset nila.
Ayan, oh. Saka, yun, may nakita pa akong, ano, ah, ay pusa pa.
Meron tayo dito, sir. Yes, sir. Uh, dalawang British long hair po yan.
Okay.
Parehong three months old. Magkapatid sila sa tatay.
Magkapatid sa tatay.
Sa tatay. Ito po, ang nanay at tatay, parehong imported.
At talaga sobrang ganda po ng nanay. At grabe ang coat po niyan. Ah, uh, etong isa, ang tatay imported, pero ang nanay island born.
Island born.
Kaya mapapansin niyo magkaiba yung balahibo.
Magkaiba.
Ganun pala yun.
Yung price nila.
Ah, uh, eto sir, eto sir, negotiable.
Okay.
Ang asking price ko is ten K. Pero pwede kong bawasan to. Eto sir, ten K, pako na ako dun.
Okay. Last na yon.
Fix na yon.
Fix na.
Pero ang totoong presyo nito sir is fifteen thousand pataas.
Ah, so inano mo na. In-adjust mo na.
Binaba ko na. Discounted price na po yon.
Discounted price na.
Oh, ah, uh, hindi na kayo lugi ron.
Ayo. Eh, saan ka nila pwede kontakin, boss?
Ah, uh, zero nine nine one, six five two, seven zero seven zero. At ipe-flex ko lang po. Shout out kay Sage, happy birthday. Uh, bumili sila ng puppy sa akin na poodle nung Friday sa Bocaue, Bulacan. Birthday gift sa kanya ng daddy at mommy niya.
Wow.
Opo, siyempre, di ba? Mahal na mahal siya.
Ah.
Maganda kagad yung naging bonding nila. Alagaan niyo pong mabuti yung puppy, mahalin niyo siya mabuti, at mamahalin kayo mabuti yan.
Ayo.
Promise po yan.
Ayun, oh. Maraming salamat, Boss Skipper.
Salamat po, salamat.
Ayan, oh. So,
Ah, dito muna tayo sa mga maliliit natin na aso.
ayan, oh. Oh, dito muna tayo sa maliliit. Ayan.
Dito sa season natin, lalaki, bigay ko na lang dito ng five thousand.
five thousand.
five thousand na lang yan.
Ayan, oh. five thousand na lang, oh.
Princess type, maliit lang yan. Tapos dito meron pa tayong Pom Chow, Pomeranian Chow Chow. Dito, bigay ko lang ng four five.
four five, Pom Chow.
Opo, babae na lang yung natira sa atin.
Ayun.
Tapos dito naman sa mga beagle natin na compact size. Eto, meron pa tayong male and female. Tatlong piraso pa sila. Dito, bigay ko lang ng four five na lang isa, may bawas pa.
four five na lang isa. May bawas pa.
May bawas pa yan.
Bigil.
Tapos dito sa pag natin, tatlong babae ang meron tayo.
Okay.
Ayan, yan. Tatlong babae yan. Lahat sila may papel.
Lahat may papel.
Ano, sa pag natin, bigay ko na lang ng eight thousand.
eight thousand. Ayun, oh.
eight thousand na lang yan, may papel. Tapos dito sa English Bulldog natin, may papel din yan.
English. Okay.
Sa English Bulldog natin, bigay ko na lang ng fifteen K.
Ayan, fifteen K na lang daw ito mga paps, oh. English Bulldog.
English Bulldog. Tapos dito may American Bully pa tayo.
Um, American Bully.
Sa American Bully natin, Pocket Exotic, fifteen K din yan, may papel.
fifteen K may papel, ha, with papers.
Uh, lala lalaki naman po yan. Ayun, yung nasa, nasa kulungan, babae po.
Babae.
Babae po yan.
Magkano sa babae?
fifteen K din po, may, no po, may bawas pa yan.
fifteen K din. Ayan, napakamura talaga dito kay Kuya Ace.
Tapos dito naman po sa Alaskan Malamute natin, babae.
O, ito, ang laki.
ten months pa lang po yan, babae siya.
Babae.
Dito bigay ko na lang po ng fifteen K din.
fifteen K mga paps. Ayan, ang laki, oh. Anong breed?
Alaskan Malamute po.
Alaskan Malamute. Ayan, ang laki, oh. Oh. Pero magkano nga ulit?
fifteen K lang po yan.
Oh, yan, fifteen K na lang daw mga paps. Ang laki, oh. ten months old.
Opo, ten months.
Ayan, ang laki, ang haba ng katawan mga paps, oh.
Oversize. Yun, oh. Oh.
Yung, pwede nyo ako kontakin dito.
Iyon ang maganda. Ayan, nagpagawa na pala nito si Kuya Ace, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Cat and dog. Ayan yung number mga paps, ha. Ayan, sinusum ko po yan. Para makita nyo ng gusto. Ayan. Text or, or call na lang po kayo kasi, ayan, marami po yan. At agad kayong sasagutin, i-reply ni Kuya Ace. Ayan, Kuya Ace, maraming salamat.
Thank you.
Okay. Ayan, good morning. Andito tayo kay Boss Dante ngayon, no?
Good morning po.
Ayun, no? Silipin natin yung mga cat na dala ni Boss Dante ngayon. Ayan, no? Ayan, napakagaganda.
Update tayo sa mga pusa natin.
Ayan, no?
Meron tayong mga munchkin, yung unano.
Manskin.
Yung may isi pa.
Maiksi mga pa nito mga paps, oh.
Bigay ko na lang ng eighteen yan, male.
eighteen na lang.
Makikita mo, unano.
Ayun, oo nga, no? Ayan, oh, nano.
Tapos to mga Himalayan natin, freebies lang yan.
Previous na lang yung Himalayan.
Freebies lang yan, basta bumalik kayo ng pusa. Bibigyan ko sa iyo, freebie, mga female pa yan.
Ayun. Mga female pa, oh.
Meron tayo mga Scottish Fold.
Scottish Fold.
Puro import parents yan.
Wow.
Mga ragdoll.
Ragdoll.
Ayun.
Yun, oh.
Makikita niyo yung pattern, may pattern ng mukha niya.
Ayan, oo nga mga paps, oh.
Mga ragdoll natin.
Ayan, oh, mga ragdoll.
Meron tayong mga British.
Ito, ang gaganda ng kulay, Boss Dante.
Mga blue.
Mga blue. Ayan, oh.
Meron tayong mga rare white.
Ito naman, may white sa baba.
Regarding sa price, P M na lang.
P M na lang sa price.
Ah, kasi bawal tayo magano sa ano eh.
Mm.
Meron tayong mga Siberian Forest.
Siberian.
Male at female available.
Ayan, oh. Ang gaganda talaga ng mga alaga ni Boss Dante, mga paps.
Open for tayo, open tayo for cattery visit para sign up legitimacy yan. Para ma-assure nyo na pure breed yung makukuha nyo.
Yun. Yun. Yun, oh. Saan ka nila pwede kontakin, Boss Dante?
Sa Malolos, ah, contact number zero nine zero five, zero seven six, four nine seven seven.
Sa Malolos. Okay. Saka yung page, D N B.
D N B Pet Market. Thank you.
Ayan, D N B Pet Market. Okay, salamat, Boss Dante.
Thank you po.
Apakagaganda mga paps, oh. Ayan, oh.
Paano bigay mo?
Ayan, oh. Napakagaganda ng pusang dala ni Boss Dante.
Yung lalaki, three K na lang.
Ayun. Good morning, Kuya Jake.
Ah, good morning mga boss.
Ayun, oh. Yan, silipin natin dala ni Kuya Jake ngayon.
May dalawang quality na French Bulldog dito.
Ito. Quality na friends. Ayan.
Micro yan, ito. five months na yan.
Yan, oh, five months.
Lilac.
Ayun, oh. Lilac. Magkano asking natin?
twenty-five, may papel yan.
twenty-five may papel.
Import parent. Napakaganda ng pedigree nito.
Oo nga, ang ganda ng kulay, Kuya Jake, oh.
Male siya, male. Ah, meron ako dito, ah, Kurajiro. Isang taon na to mga boss. Parang tuta lang.
Yun, oh. Maliit lang siya, no?
Rajiro color sa mga sa mga breeder, alam nila yan.
Alam nila yan.
Ah, anak to ng Isabella Tan. Back to back na Isabella Tan.
Isabela Tan. Ayun, oh. So magkano asking natin dyan, Kuya Jake?
twenty-five lang din.
twenty-five lang din.
The Breeders Club papel yan.
Ayun, oh, Breeders Club pala mga paps ang papel.
Kaya naka-indicate na yung kulay doon.
Ayun ang maganda. Ayun, oh.
Sa P C C I kasi mga ganong kulay, fawn lang. O kaya unknown color.
Ayun, oh. So, ito.
Beagle natin to, dalawa na lang. Kunin nyo na yan.
Beagle, dalawa na lang.
four K na lang isa, babae at lalaki.
Ayan, oh. Napakamura na mga paps. four K na lang pala isa nito, oh, Beagle. Pure Beagle. Ayan, oh.
Ano yan, four months old.
four months old mga paps, oh. Ayan, oh. So, yan lang dala mo.
Ay, mga available pa natin, send ko na lang ang video kay Kuya.
Okay.
Marami yun.
O, saan ka pwede kontakin nila, Kuya Jake?
Uh, number natin, zero nine four nine, eight nine eight, three five nine eight. D N B Pet Market, F B page.
Ayun, mga paps. D N B Pet Market. Maraming salamat, Kuya Jake. Good morning, Boss John.
Hello, good morning, good morning, boss. Oh.
Ayun, oh.
Uh, ito, meron tayong ano rito, mga French Bulldog. Babae at lalaki to. Parehas may papel, parehas ten months, pero hindi yan magkapatid, ha.
Pwede yung pagparisin.
Pwede pagparisin, oh. Pwede natin i-package. Oh. Bali, ito yung female natin. Bali, sa paper niya nakalagay, cream blue merle. Oh, ten months, babae, virgin pa yan. Bigay ko yan, uh, twelve K na lang, mabilisan.
twelve K na lang.
Oo, oh, mabilisan na yan. Then ito yung lalaki, may papel din, hindi niya kapatid to, ten months din. Brindle naman to. Two balls yan, future stud yan, pwede pang stud. In the future, oh.
Pwede pang start.
Bigay ko lang din, uh, twelve K na lang.
twelve K na lang.
Oo, pwede pa-package yan, oh. Di-discount ko na pag ipa-package.
Pag dalawa.
Oo. Then ito, meron din tayo rito ang French din na uh, Merle, no paper.
Burn.
Bali ito, one year, four months. Two balls to. Oo. Ito, bigay ko lang din twelve K, no paper. Merle.
twelve K.
Oo. Then, meron tayo rito ng uh, English Bulldog Merle.
Sarap ng higa, oh.
Oo. Bali, female yan, may paper. Two years old. Uh, yan, bigay ko lang din twelve K.
Ang dami mong merl, ano? Puro merl, ah.
Oo, uh, puro Merle, oh. Ito pa yung Merle.
Oh, ayun, ayun pa.
American Bully. Ah, pocket bully.
American Bully.
Ah, pocket bully. Ah.
Ayun, yan.
Bali, ito female. Ah, chocolate Merle. May paper to. One year, seven months. Proven na to, isang beses ng anak na to. Nanganak ng walo, normal. Bigay ko na lang yan, fifteen. fifteen K, oh.
fifteen K na lang.
Then yun, yung nakatayong papi na yun.
Napakamura, Boss Jun, ah.
Yun. Cross naman yan, cross lang.
Cross.
Ah, cross lang, ano yan, ang press, ang pag. Cross lang press, ang pag yan, oh. Babae yan, uh, with vaccine doon, three months old.
Cross.
Bigay na lang mabilis sa five K.
five K na lang.
Uh, lahat ng mga nabanggit ko, lahat ng mga mag-avail, uh, negotiable yun.
Hmm?
Uh, basta subscriber mo, boss, uh, wala problema.
Negotiable pa. Ayun, oh.
Bigyan natin discount, opo.
Yan, yung number natin.
Ah, zero nine four eight, eight three seven, one nine seven four. Jun de la Cruz, Novaliches, Quezon City.
Ayun. Oh, tapos baka may babatiin tayo dyan.
Ah, uh, yun lang, yung mga basher ko.
I love you.
<laughs> Ah, uh, mahal ko kayo lahat.
Ayun.
Ah, uh, ayun lang, salamat.
Maraming salamat, ha, boss Jun. Yan, good morning mga paps, oh.
Ito, oh, Maltese Coat.
Maltese.
Yan. Mura lang yan.
Ayan, oh.
P M nyo lang po ako.
Yan, P M lang po kayo. Ayan, oh.
Screenshot nyo lang po yan. Yan.
Yan, ah. Dito po tayo sa Jason Pet ngayon.
Tapos, meron tayong poodle.
Wow, may poodle.
Dalawang babae.
Dalawang babae pa.
Apricot ko, tsaka isang black.
Okay.
Parehong babae yan.
Parehong babae.
Ayan po, yung mga chihuahua natin. Napakaganda. Oh.
Chihuahua.
Ayan.
Ayan, oh.
Ah, puro babae yan. Isa lang ang lalaki. Ito, si Michael Jordan. <laughs> Ayan.
Iyon, oh. Ah, nakaano pa yung dila, oh.
Oo, Michael Jordan, nag-iisang lalaki yan.
Wow. Michael Jordan.
Ayan, mga babae niya yan, apat. Choco, lilac, tsaka particolor.
Ayun, oh.
Ayan. Puro babae yun. Tapos, oh, meron tayo may papel.
Oh, yan, oh. Poodle, oh.
Poodle na may papel, one year old.
Poodle na may papel.
Lalaki. Naka, ano siya, naka-groom siya eh.
Naka-groom.
Naka-groom.
Okay. Naka-groom, oh.
Tapos, meron tayong husky, Siberian.
Pwede malaman asking natin dyan.
Yan. Ah, dito, dito nine K.
Oo. nine K may papel.
May papel.
Napakamura na talaga dito sa Jason Pet, oh.
Opo. Ito, four five lang, oh, Siberian Husky.
Siberian Husky, four five lang.
Opo. Hindi kasi siya nag, ano, nag blue eyes eh.
Ayan mga paps, oh.
Uh, kaya four five lang siya.
Siberian Husky, four five lang.
Yung mga kapatid niya, nabili na. Mga blue eyes naman yun.
Nabili na.
Ito, may Shih Tzu pag tayo, oh, napakaganda, babae.
Shih Tzu Pack.
four K lang yan.
four K lang yan mga paps, oh. Budget meal, oh.
Napakaganda.
Napakamura talaga dito sa Jason Pet, oh.
Tapos, meron tayong mga beagle.
Big L.
Yan, four five lang din yan.
O yan, four five lang din mga paps, oh.
Quality. Yan. Ang lalakas magsikain yan.
O yan, oh, mga Beagle.
Yan, Chihuahua, oh.
O may Chihuahua. Magkano sa Chihuahua natin?
Ah, four five lang yan.
four five lang.
Oh, bigay natin.
Ayan, oh.
Ah, may Pomeranian, exotic bully, yan.
Oh. Ayan, oh.
Mga bully natin, ano lang. Bigay natin ng seven K.
Magkano?
seven K, yan.
seven K. Ayan, seven K na lang mga paps, oh. Ayan, oh.
Napakaganda.
Napakamura na. Magaganda, mga, mga pure.
Choco, babae, lalaki. Tapos Pomeranian natin, seven five lang.
Ayan, oh. seven five lang.
Tapos meron tayong
Ang dami, ah.
mga British.
British.
Oh, British lilac.
Ayan, oh.
Maganda.
Babae yan. Ayun yung lalaki.
Ito, lalaki. nine K lang.
nine K lang.
Ayan mga paps, oh. nine K lang, oh.
Napakaganda.
Ayun, oh.
P M nyo lang po ako dito sa ating page.
Ayan, oh. Ayan. Ayan yung number ni Boss Jason. Ayan.
six five.
Ayan. Ayan mga paps, oh.
Okay, thank you po. Salamat po.
Okay, salamat.
Good morning. Ma'am, napakaganda po. Magkapatid po yan. Ayun po yung tatay nila. Oh. May papel po yung tatay.
Ayan po yung number ni Boss Jason Pet. Ayan, sa mga gustong mag-inquire nito, napakarami po niyang papi. Hindi lang po dito, pati doon sa bahay nila, napakarami po niyan. Ayan. Ito po, may papel, toy poodle, may papel pa daw. Ayan, nine K lang, lalaki. Ayan, oh. Ayan po yung contact number.
Napakaganda sa inyo. Walang mabigay na rin sa
Morning, Kuya J C. Ayan, oh.
Good morning po, good morning mga paps.
Yun, oh.
Ito, update tayo dito sa ano, sa mga pug. Ito, may pug tayo, uh, five months mahigit. Uh, ano natin dyan, ah, uh, tatlong lalaki, isang babae. Ito yung babae natin, ayan, compact size.
Yun, oh.
May vaccine and deworm na rin to ha. Ayan, ah, license plate pa. Bigay na natin sa babae, eleven, sa lalaki, ten K.
Ayun.
Negotiable pa naman to, basta mga kapaps natin, negotiable pa to. Available tayo ha, isang babae, tatlong lalaki.
Ayun.
Ayan, tapos meron din tayo ditong Labrador.
Labrador.
Ito yung Labrador natin, three months old. Dalawang choco, babae. English Labrador to, may vaccine and deworm na rin to. Ayan. Ito yung size niya. Big, ano talaga, big bone talaga yan.
Big bone.
Oo, big bone talaga to. Dalawang babae, choco, available natin. Bigay natin to, ten K isa.
ten K na lang.
Oo, ten K na lang to, ten K isa.
Ayun, oh.
Ayan, ten K na lang isa. Tapos, dito tayo sa sa Dachshund natin. Ayan. Yung Dachshund natin, babae, kompleto bakuna nito, three months old mahigit. Ayan, yung double-double na choco, may pag-arang pagpakalailak siya. Ito, bigay natin to, six five na, eh, eight five na lang to.
eight five na lang.
Oh, eight five na lang to, babae.
Ah, napakamura na niyan mga paps, oh.
Oh, kompleto bakuna na to, ha, wala lang anti-rabies pa.
Ayun, oh.
Ayan, eight five na lang. Tapos, ito pusa natin. Yung pusa naman natin, lalaki. Ito, ang nanay nito, Exo-Persian, yung tatay, British.
Okay.
Ayan, lalaki naman to ha, three months old. Dito, bigay ko to, six five.
six five na lang.
Oh, six five pa to, negotiable pa.
Ayan, napakamura mga paps, oh. six five na lang daw, oh.
Ayan ha. Oh, six five na lang yan.
Oh.
Ayan, tapos sa lahat ng gusto mag-avail, pwede nyo akong kontakin o message nyo ako sa zero nine one zero, one three three, nine one nine four. Tapos yung F B page ko, uh, Jan Domingo, yung profile ko, uh, Golden Retriever.
Ayun.
Ayun, thank you po, thank you, Paps.
Okay.
Thank you po, thank you.
Okay, maraming salamat Kuya J C. Ayan.
Thank you po, thank you po.
Ayan.